Nagsalita na nga ngayon itong si Jayson Tatum tungkol sa pagbabangko sa kanya ni Coach Steve Kerr. Well, finally nakalaro na muli itong ang si Jayson Tatum sa kanilang sunod na game ngayon laban sa South Sudan. Tinupad ni Coach Steve Kerr nga, mga idol, ang kanyang sinabi matapos niya ngang hindi palaruin itong si Tatum. Kanyang sinabi na "We will play Jayson Tatum," at ito, mga idol, nakita natin si Jayson Tatum in action for 17 minutes laban nga sa South Sudan sa panalo na itong Team USA, and he's actually a starter pa nga, mga idol. And well, ang naging performance neto ni JT in 17 minutes ay meron siyang 4 points na ambag, 2 out of 4 sa field, 2 out of 3 sa kanyang mga 3-pointers. Nagambag din siya ng 5 rebounds pati na rin dalawang assists. At yan, mga idol, ang kanyang naging tulong sa panalo nga ng kanyang team. And well, this is pretty okay performance para nga dito kay Tatum, and alam naman natin na he is capable of doing much better. And well, alam nyo, mga idol, matapos ngang mabangko ni Jayson Tatum last game, ngayon naman si Joel Embiid ang nabangko. Hindi nga pinalaro na ito ni Coach Steve Kerr at ang rason niya dyan, mga idol, ay dahil nga muli sa lineups at dahil nga sa matchups na kanya nga daw gustong gawin. And gaya ng naipangako kay Tatum, ito rin si Coach Steve Kerr pinangako na maglalaro ulit si Joel Embiid sa susunod na laban nila. At actually nilabas na nga ni Coach Steve Kerr ang kanilang starters sa kanilang next game laban sa Puerto Rico. Si Jrue Holiday, Steph Curry, Devin Booker, LeBron James, then Joel Embiid. And matapos nga, mga idol, ng muling paglalaro ni Tatum ay na-interview na nga siya at natanong patungkol sa pagbabangko sa kanya ni Coach Steve Kerr. At ito ang kanyang mga sinabi. "You win a championship, bagong kontrata daw, ikaw daw ang cover ng 2K25, pati na rin ng Sports Magazine Illustrated," and then nabangko nga siya. At kanyang sinabi na definitely a humbling experience. So parang ang lumalabas nga dito sa naging pahayag ni JT ay parang nawala nga ang pride niya sa kanyang sarili. Parang tumapak muli ang kanyang mga paa sa lupa matapos nga ng ginawa sa kanya ni Coach Steve Kerr. And actually, mga idol, alam nyo ba, bago pa mag-umpisa ito nga ang Team USA dito sa Paris Olympics pati na rin sa kanilang exhibition games, sa interview ni Jayson Tatum ay ito ang kanyang mga sinabi. Naging pahayag niya na ito noong training camp pa lang nila. Pakinggan natin.
And that's all that matters, not who starts, how many points you average. All that matters is if we come home with the gold medal. So having that mindset and having guys that understand that you have to change a little bit, like still be yourself, be who you are that got you to this point. Our roles or whatever we have to do in order for us to try to win.
And well, it's very loud and clear na sinabi ni Jayson Tatum na what matters is bringing home the gold medal. At hindi nga daw kung ikaw ay starter or kung how many points you have scored. And I think it's time for Jayson Tatum, mga idol, to put into practice itong kanyang mga sinabi sa training camp pa lamang. Dahil hindi nga natin sure, baka mamaya ay ibangko na naman siya ni Coach Steve Kerr sa mga next games nila.